Guys, another satisfied client na naman po ang nagawa na bahay na ito na kung saan ang sukat po nito ay seventy square meters at dalawang kwarto at dalawang C R. So ito po, napakaganda at siyasatin nating mabuti at kung saan pwede po natin kontakin yung gumawa ng bahay na ito. Nasa dulo po ng video ang kanilang F B at number at pwede nyo po siyang direktang tawagan at mag-inquire kayo or mag-comment po dito. Kaya ito po, napapansin nyo, napakaganda po. Kitang-kita naman quality, dumaan sa tamang proseso ng pagpapagawa ng bahay at kung saan ito po ay modern design. So bali makikita po natin ito by full video house tour na kung saan gaano kaganda ang quality at interior design ng bahay na ito. At ito nga po ay gawa ng G T N Construction. So nasa dulo po ng video, pwede nyo po silang kontakin at mag-comment or mag-inquire kayo ng direkta. So ito po, papakita po sa atin kung gaano kaaliwalas ang sukat na seventy square meters with two bedrooms and two C R. So yan guys, at, at kung magkano ang halaga ng full kontrata nito na full finish. So very satisfied si client na talagang hindi siya nang hinayang sa kanilang ibinayad na kontrata dito dahil worth it naman dahil sa ganda at finishing na to, eleganteng elegante. Kaya guys, ito po, siyasatin po nating mabuti at tingnan and then kuhanan na rin natin ng idea ang bawat interior design nito at makikita nga po natin na talaga nga namang napakaganda. At ang higit sa lahat ay sa halaga ng kontrata dito ay sulit na sulit dahil eleganteng eleganteng tingnan ang bahay na ito na ang sukat nga ay seventy square meters with two bedrooms and two toilet and bath. So ito guys, siyasatin natin mabuti at after nito ay malalaman nga natin kung magkano ang full kontrata dito.
Sa bawat pawis, luha't pagod, may pangarap na pilit tinatago. Sa ilalim ng buwan, taimtim ang dasal na sana'y may bahay kaming matatawag. Lumipas ang taon, di bumitaw, kahit gaano kahirap ang daan. Ngayon'y nandito na, puso'y lumigaya, may tahanan ng uwian. Sa wakas, tahanan na para sa aming mahal na pamilya. Bawat pader, bawat dingding, may kwento ng sakripisyo at pag-ibig. Sa wakas, tahanan, pangarap na ngayon'y natupad na. Salamat sa Diyos, salamat sa buhay, may tahanan na tunay at payapa.
Munting sala, masayang tawanan. Sa kusina'y amoy ng nilulutong pagmamahalan. Sa bintana, tanaw ang pangarap na dati malayo, ngayon'y nasa harap. Hindi man palasyo ang anyo, ngunit dito buo ang pangarap ko. Laging may yakap, laging may ngiti. Dito kami laging sabay-sabay. Sa wakas, tahanan na para sa aming mahal na pamilya. Bawat pader, bawat dingding, may kwento ng sakripisyo at pag-ibig. Sa wakas, tahanan, pangarap na ngayon'y natupad na. Salamat sa Diyos, salamat sa buhay, may tahanan na tunay at payapa. Ang lahat ng hirap napalitan ng galak. Sa bawat sulok may alaala at pangarap. Hindi lang ito bahay, kundi buhay na binuo sa pag-ibig na tunay. Sa wakas, tahanan na para sa aming mahal na pamilya. Bawat pader, bawat dingding, may kwento ng sakripisyo at pag-ibig. Sa wakas, tahanan, pangarap na ngayon'y natupad na. Salamat sa Diyos, salamat sa buhay, may tahanan na tunay at payapa. Munting sala, masayang tawanan. Sa kusina'y amoy ng nilulutong pagmamahalan. Sa bintana, tanaw ang pangarap na dati malayo, ngayon'y nasa harap. Hindi man palasyo Ang anyo, ngunit dito buo ang pangarap ko. Laging may yakap, laging may ngiti. Dito kami laging sabay.
So guys, ayan nga po't natunghayan nyo kung gaano kaganda at kalinis at kaganda lalo ang interior design nito na tunay nga namang worth it ang binayad ni owner dito sa contractor na ito. So guys, ito po, if ever na interesado kayo, ito po ang page ng G T N Construction. Ito, direkta nyo po siyang i-message or mag-inquire po kayo kahit anong klaseng bahay po or meron kayong perspective house, isend nyo lamang sa kanya at sesendan kayo ng quotation. So ito guys ha, napakaganda po ng pagkagawa ng bahay na ito. And then, pwede nyo rin pong i-direct ang i-message itong F B ni Sir Alex Alan Ragindin. Ito po ang kanyang Facebook. Yan, direkta nyo siyang i-message or mag-comment kayo at siya sasagot dito. So ang katanungan ng lahat, magkano ang full kontrata dito sa bahay na ito na ang sukat ay seventy square meters with two bedrooms, kitchen and dining area, maaliwalas na sala at dalawang toilet and bath. So ayun guys, kitang-kita nyo, napakaganda ng design, full finish, eleganteng elegante ang datingan. So ayon po kay contractor, ito po lahat-lahat, labor and materials, full contract, susi na lamang ibibigay sa inyo para i-turn over. And then ang location po nila ay sa Pangasinan. So depende po sa layo ng inyong lugar at depende po sa inyong mapapag-usapan. Kaya mag-inquire po kayo, pwede po kayong bigyan ng quotation at depende nga po sa lugar ninyo. Pero kung around Pangasinan lamang kayo, ay maaaring ganito rin lamang. At ito nga guys, lahat-lahat, labor and materials, ito po ay nagkakahalaga full contract ng two point one million pesos.